Ohayo gozaimasu. Welcome to my vlog, Velesa Summer J P N Vlog. Please subscribe my YouTube channel. For today's video mga guys, nandito kami sa Akashi, ilalim ng tulay ng Akashi. Dahil mamimingwit kami mga guys. <laughs> Wala na kasi ano, ulam sa bahay. <laughs> Mahal na mga bilihin. Bigas na lang mabili. <laughs> Mingwit-mingwit din pag may time. Nung maliit pa ako mga guys, mahilig talaga akong mangisda. Lumalaki kami sa ano, yun, nasa tabing dagat. Maaga kami, ano, pumapalaot na kami madaling araw para mangisda kami mga guys. Tapos sa umaga, binibinta namin yung mga huli namin. Yan. Tapos may baon na kami papuntang eskwelahan. Papasok kami sa eskwelahan mga guys. Pagkatapos na ma-, ano, maibenta yung mga isda namin o kaya may umaangkat sa, ano, sa aming mga isda para sila magbinta. Nahintay namin yung mga bayad, uh, ano, yung bayad ng isda, ganyan. Ganyan yung buhay namin dati. Maliit pa kami mga guys. Dito kami ngayon sa, ano, sa Akashi. Kung nakikita niyo, maraming ano dito, namimingwit din. Ito yung anak ko, palakad-lakad lang yung anak ko mga guys. Sa kabila dito mayroon siyang ano, mayroong malaking gusali. Ang gusaling iyan ay isang pier, pier ng ferry para papuntang ano, Awaji Island, yung ferry na yan. Maraming mga barko dyan mga guys. Yun. Marami ding nagpa-parking na ano, sasakyan. Ayan, kung nakita nyo. Yan, yan. Maraming mga tao ba nasasakay ng ferry papuntang ano, kabilang isla. Ito. Ang dagat na iyan mga guys ay malalim. Malalim ang dagat na ito. Kung nakikita niyo, dumadaan yung mga barko. Yan, may ferry oh. Ang bilis ang takbo ng ferry ito. Mga thirty minutes lang nandun na siya sa kabilang isla. Yan. Ang islang iyan ay Awaji Island mga guys. Dito lang yan malapit sa amin, sa Kobe. Sa malapit kami ng Osaka. Bilis ang takbo ng ferry. Oh. <laughs> Nasa thirty minutes lang yung takbo siguro niya. Nasa kabilang isla na siya. Yan. Maraming sakay ng mga tao. Maliliit na yung mga tao, hindi mo masyado makita din na malayo na siya. Takbo siya sa kabilang isla.
Mahilig talaga akong ma- mangisda mga <laughs> guys. Kahit yung mga magulang ko mahilig mangisda. Daming nag-fishing dito. Magpamilya din sila. Yun, nasa kabilang isla na yung ferry. Nakita niyo. Ang bilis ng takbo. Tingin-tingin muna ako sa paligid habang ano, nagpapahinga sa namimingwit. <laughs> Nainggit kami dun sa kapitbahay namin. Ang dami nilang huli. Iba yung ano namin ba? Yung paon dapat pala yung parang maliliit na isda yung ano, yung paon mo para mahuli mo yung ano, yung isda dito. Yung isda kasi seasonal din yun eh. Iba-iba din yung klaseng isda. Iba-iba din yung paon na kinakain nila mga guys. Nakita niyo may ano, may mataas na bridge. Yan na yung Akashi Bridge mga guys. Yung pumupunta ko dito, yung nag-vlog ako na ano, madilim, yan ang bridge na yan. <laughs> Nakita niyo yan. Napakahabang ano, bridge papunta ng Awaji Island. Yun, dami namingwit dito mga guys. Mga pamilya din sila. Buong family. Nakita niyo may mga bata. Safety naman ang lugar na ito mga guys dahil yung bakod ng ano ba, bakod ng papuntang dagat eh matibay yung bakod. Hindi delikado sa mga bata. Yan, may maliit na bata na patapok-takbo lang siya. Tsaka yung mama niya namimingwit. <laughs> Tumatakbo yung maliit na bata ito. Nakita ko kanina, nakaupo siya tapos kumakain siya. Yung mga Japanese kasi mga guys, hindi nila pinapadidi yung mga bata. Hindi nila pinapainom ng ano, yung, yung nasa bote. Hindi. Baso na yung ginagamit nila pag ano, <laughs> pag kumakain yung bata. Pag ganyan na, chumalaki na, maglakad na, hindi na niya pinapa, ano, pa, pinapadidi. Binabaso nila yan. <laughs> Mama ang mama na gano'n, namimingwit. <laughs> Ganyan din ako, mahilig ako mamingwit. Dami niyang huli, oh. Tingnan mo yung huli nila, sunod-sunod yung huli. Maliliit nga lang nga isda, pero siguradong may ulam ka na pag uwi mo. Kaya masarap mamingwit ba? <laughs> Lalo na wag mahilig ka sa isda, mahilig ka kumain ng isda.
Ganyan, pampalipas ng oras lang <laughs> din. Pero enjoy naman, may huli. May isda, sigurado ulam. Ito yung kab- sa kabila, papauwi na yata sila. Kasi medyo maano na, hapon na mga guys. Tapos makulimlim na yung paligid ba. Lapit na yata umuulan. Malalim yung ano dito, malalim yung dagat dito. Hindi mo pwedeng liguan dahil kung nakita nyo naman, marami namang barkong dumadaan. Yun. Ito yung ginagawa namin ngayon mga guys. Nangingisda kami. Masarap mangisda. Dito nag-i-enjoy din sila. Nangingisda din sila. <laughs> Buo-buong pamilya. May baon pa mga kanin. <laughs> Masarap na ano. Masarap na pagkain yung baon nila. Nakita ko kanina. Buong-buong pamilya. Mayroon din ano, yung barko. Maraming dumadaan na barko mga guys. Paka-enjoy mamingwit. Mag-fishing. Marami din dito nagja-jogging. Oh. May nagbisikleta. Ang ganda yung paligid ba, maliwalas. Tapos yung ano, hangin sa dagat, fresh na fresh. Preskong hangin. Nakikita niyo yung ano, yung mga dumadaan na sasakyan dun sa bridge. Napakaliit na nila mga <laughs> guys. Hindi mo na masyado makita. Yun ang bridge na yan, patawid yan sa ano, Awaji. Yung isla na yan, Awaji Island yan mga guys. Yung mga isla dito sa ano, sa Japan, kumpleto naman mga guys. Meron din sila mga tindahan, pamilihan, maraming kumpleto. Yung mga malalaking shopping mall, meron din mga guys, yung eskwelahan, ah, paaralan ng mga bata, may college, school, may university, ganyan. Kumpleto naman mga guys. Kahit nasa malayong isla na. Yun, napaka-enjoy ng paligid. Maraming taong namimingwit. Yung anak ko, naglalaro siya na ano, yung lato-lato. <laughs> TikTok. TikTok yata yun. Luma pang lato-lato niya dito mga guys.
Pier kasi ito, nasa pier. Pero sa bandang dito, wala nang barkong dumadaan. Marami lang dito mga tao na ano, namamasyal. Tumitingin-tingin sa paligid, tsaka ano, namingwit. Safety naman sa mga bata mga guys. Dahil yung bakod ba, napaka-safe sa bata. Para hindi mahulog dun sa malalim na karagatan. Delikado din na mahulog. Kaya, ano yung bakod. Pero pag nilapitan mo yung bakod na yan, medyo may ano, mataas yan. Tanaw lang dito sa malayo, ano siya, medyo mababa. Pero pag nilapitan mo, mataas. Hindi siya delikado ba. Yun, dami nilang huli mga guys, yung mga namimingwit. Marami kasi isda dito dahil ano siya, malalim. Malalim yung karagatan. Napanood mo dito, parang na-imagine mo yung buong paligid ba? <laughs> Naalala mo yung mga nakaraan, nagdaang panahon. Yan, yan. Marami kang maalala. Marami, marami ka kasi ano, matanaw. Malayo yung tingin mo dyan, no? Malayo yung tingin mo sa paligid. Pag makakita ka ng dagat, iba-iba yung ma-imagine mo. <laughs> Lalo na pag marami kang ano, pinagdaanan sa dagat. <laughs> Dami niyang huli mga guys, oh. Di ba kanina may huli pa siya. Tapos yun, panandalian lang may huli na naman siya. Tapos ilang, ilang paano pa yan. Oh. Nakatatlong isda yata yan sa isang bingwit. Ganyan. Libre na, libre na pang ulam mga guys. Kahit na ano ka lang, kahit namamasyal ka lang dito, pero magdala ka ng pingwit mo. Yan. Pauwi na kami. Marami ding ano, yung mga sasak, ah, mga bangka na pangispa, ano, fishing boat. Yun, marami mga guys. So, nakikita niyo yan. Mahilig din kasi mangisda yung mga Hapon, yung mga Japanese. Ito yung ano ng anak ko, lato-lato.
<laughs> Yung TikTok ba mga guys, yung dating nilalaro nating TikTok. Oh, yan. Yun ang TikTok. Lato-lato ng anak ko, mga guys. Ito lang ang masishare ko sa araw na ito. Salamat naman sa inyong mga suporta. Sana hindi kayo magsawang manonood. Suportahan natin ang isa't isa. Thanks for watching my video. I love you all. Mag-ingat kayo mga guys. Ingat kayo sa ating mga pang-araw-araw na mga gawain. I love you all. God bless us all, mga guys. More blessing to come. Yan, nag-enjoy lang yung anak ko sa kanyang ano, <laughs> TikTok. Thanks for watching. Bye-bye. Janen, matane.